Alden Paul Esperanda ng 5 Acacia at ang gagawin ko po ngayon ay magpapakulo ng bawang at papalamigin na ito at gagawing pambomba laban sa mga amag tulad ng spot, blight at rot. Ang ulo ng bawang at ilalagay ko po ito sa pinakuluang tubig. At hanggang sa mapakuluan ito at ilagay sa lalagyanan. Yung pinakuloang bawang at pinalamig ko na din po ito at ilalagay ko na po din ito sa lalagyanan.
Halo mo lahat. Okay na, kulo na. Takpan mo.
At i-spray ko na po ito sa halaman.
Ayun.